Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumakalat ngayon sa social media ang mga haka-hakang naghiwalay ang mag-asawang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Nag-ugat ang mga intrigang ito nang mapansin ng mga netizens na hindi na nagpo-post ang dalawa na magkasama. Huling namataan na magkasama ang dalawa noong kasal nina Maja Salvador at Rambo Nunez ilang buwan na ang nakakalipas. Naging big deal sa ilang mga netizens ang hindi pagpo-post nila ng magkasama dahil nasanay ang kanilang mga followers sa mga sweet moments nila. Marami sa kanilang mga fans ang hayagan nang nagtanong kung may hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila, subalit nanatiling tikom ang bibig ng dalawa. Samantala sa gitna ng isyong ito, nadamay na ang ina ni Richard Gutierrez na si Anabelle Rama. May mga netizens kasi na ibinabato ang sisi sa ina ni Richard dahil sa pakikialam umano nito sa pagsasama ng mag-asawa. At isang source daw ang nagkwento kay Cristy Fermin tungkol sa di pagkakaunawaan ni Anabelle Rama at ng mommy ni Sarah.
Isang source ang nagkwento sa akin na maaaring malaki ang partisipasyon ng nakaraang hindi pagkakaunawaan ng mommy ni Sarah Lahbati at ni Tita Annabelle. Pupuwedeng oo, naiayos.
Hmm.
Oo, pupuwedeng nagkalapit uli, pero meron ng, alam mo yon, meron ng pilat yung samahan.
May history na, oo.
May pilat na yung samahan.
Marami naman ang nanghihinayang kung sakaling totoo ang paghihiwalay ng mag-asawa dahil makikita naman sa pagsasama noon ng dalawa na mahal na mahal nila ang isa't isa. Matatandaan na si Richard ang first B F ni Sarah at alam ng marami kung gaano nito kamahal ang aktor. Hindi rin naman nagkulang sa pagpapakita ng pagmamahal si Richard sa kanyang asawa at mga anak. Sa katunayan, noong naka-lock-in taping sa Ang Probinsyano si Richard ay isinama niya ang kanyang buong pamilya. Ano sa palagay mo? Si Annabelle nga kaya ang dahilan?